Hello guys! Andito na naman ako ngayon para mag-share ako sa inyo ha. Bali kumbaga ang isi-share ko ngayon sa inyo guys sa tungkol sa mga katanungan pagdating sa mutya. Yan guys ha. Kung alin daw guys yung sa mga hawak ko daw guys na mga mutya, kung alin dyan yung pinaka mas marami ang nagbigay sa akin ng testimony. Yan guys ang ibig kong sabihin. Mas marami ang nagbigay sa akin. Yan guys, mutya ha. Anong mutya na yan guys na kumbaga napakarami nang nagbigay sa akin ng magandang testimony na talagang sila guys ay gumaan ang buhay, ang iba swinerte, ang iba alam niyo sa totoo talaga guys is talagang nasa kapahamakan na, kapahamakan. <laughs> Yan guys. Kumbaga talagang naligtas sila sa kamatayan. Yung para bang aksidente na malalala talaga. Yan guys ang ibig kong sabihin. Napakarami na guys ng mga nagbigay sa akin yan guys ng testimony yung mga ganyan guys. Sobrang dami. Yan guys, maraming marami kasi guys ang mga lumalapit sa akin eh. Yan guys, kaya kumbaga nag-observe din sila kung ano yung mga nagagawa sa kanila ng mga mutya na yan. Yan guys ha. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys ha, kumbaga ano naman yan guys eh, kumbaga pagdating sa mutya guys, ha, mutya ng linta guys, ang mas marami guys ang nagbigay sa akin ng testimony. Yan guys ang ibig kong sabihin na sila guys ay kumbaga talagang puring-puri lagi nila guys ang mutya ng linta ha. Mutya ng linta. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pero mas maganda talaga guys. Kumbaga ako kasi guys, ganun din yung karamihan guys ng mga lumalapit sa akin. Marami na silang hawak, ha, maraming hawak. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pero nag-observe kasi ako guys sa mga lumalapit sa akin, mutya ng linta lagi guys ang binabanggit nila. Na dahil sa mutya ng linta, muntik na ako maaksidente, muntik na akong mabagsakan ng ganito, muntik akong mamatay, mga aksidente, car accident. Ang dami kasi guys eh, mahirap kung iisa-isahin ko dito guys yung paliwanag ko tungkol sa mga mutya na hawak nila guys na talagang nagbigay sa kanila ng protection. Yan guys ang ibig kong sabihin. Maraming marami guys kasi alam nyo sa totoo lang ha, honest ako sa inyo guys. Marami ang lumalapit sa akin guys, iba't ibang bansa. Yan guys, talagang kumbaga humihingi sila sa akin ng tulong, ng ganito, ganyan. Yung pagdating sa, ang iba naman guys, may mga sakit na malalala. Ha, mayroon pa ako guys, kakilala guys sa, kumbaga, ito guys ay kumbaga relatives ko ito guys sa Ano to guys eh, kumbaga talagang bali sumusuka na talaga siya guys ng dugo. Ng dugo guys, sumusuka na. Pinsan ko pa siya, pinsan. Ngayon guys, sumusuka na siya ng dugo guys. Tapos ngayon yung anak niya guys ay lumapit sa akin. Lumapit sa akin ito guys. Tapos ngayon, sabi niya sa akin, "Tita, baka may alam ka na ganito ganyan na makakatulong sa papa niya, papa ko." Yan guys ang ibig niyang sabihin. Tapos ngayon, sabi ko magmutya ng linta na lang siya. Yan guys, yun nga lang, medyo mahirap talaga mahanap yan, ha, yung tunay na yan. Yan guys, ang ibig kong, buti na lang minsan nakakachimpo talaga guys. Yan ang ibig kong sabihin. Alam nyo, sa totoo lang, hanggang ngayon guys, ha. Hanggang ngayon guys, gumaling talaga siya. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Gumaling talaga siya. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Marami na guys ang istorya guys ng mga mutya-mutya na yan guys na mga lumapit sa akin na talagang ang iba talagang ano guys eh, kumbaga masyadong mahaba ang kwento. Yan lang guys, kumbaga napakaganda guys ng mutya ng linta. Ha, hindi lang mutya ng linta, marami pa. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pero ang mutya ng linta guys, ang pinakamarami ang nagbigay sa akin ng testimony. Yan guys, meron namang na-aksidente guys, sa car accident ha. Bale ang asawa niya guys ay foreigner. Tapos ngayon siya guys ay nakachimpo ito sa akin guys ng mutya ng linta din, nakisuyo siya sa akin. Yan guys ang ibig kong sabihin. Alam niyo, sa totoo lang, car accident, siya ay buhay. Yung Pilipina ay buhay. Samantala yung asawa niya guys na foreigner ay on the spot talagang patay guys sa car accident. Yung sasakyan nila guys is talagang talagang grabe. Talagang medyo durog. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya kumbaga pagdating guys sa ano sa mga lumapit talaga sa akin guys is talagang maraming marami guys ang nagpasalamat sa akin. Ha, marami, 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 hindi ko na mabilang, hindi lang 10, hindi lang 20, hindi lang 30, maraming marami guys ang nagpasalamat sa akin pagdating sa mga bagay na ganyan. Minsan nagtataka sila guys sa kung ano daw ang ginagawa ko. Ginagawa ko kasi talagang hiling lang talaga nila guys is prayers ha, bago ipadala sa kanila kasi nakikisuyo sila sa akin eh. Gusto talaga nila na ipag-pray ko. Sabi ko wala naman akong ambag dyan. Ang ambag ko lang talaga dyan guys is talagang ipinagpe-pray ko yung gamit. Para bang iniisip ko makatulong man lang ako sa kapwa ko pagdating sa mga protection, yung marami ang gumaan ang buhay. Yan guys, sobrang dami talaga guys. Marami din guys ang lumapit sa akin na kumbaga gumaan ang buhay nila. Talagang yung mga hiling nila guys, ha, yung mga hiling, yung sa ano naman yung iba guys, yung mga kahilingan nila guys, is talagang nag-grant talaga guys. Yan guys. Kaya minsan, para bang pag nagpapasalamat sila sa akin guys, magme-message yan, "Ma'am Askim, ganito, ganyan, ha, na ano na naman yung ganito, ganyan." Para bang may mga himala sa kanila.
Na nangyayari yan guys. Parang natatouch na lang ako. Kasi hindi ko akalain guys, hindi ko akalain, tao lang ako guys, ha. Tao lang ako. Pero bakit ganun guys yung mga lumalapit sa akin, yung mga na, ano na yan guys, yung para bang pagdating sa mga pampaswerte, protection, talagang marami guys ang nagbigay sa akin ng testimony. Yan lang guys, kasi kumbaga ano naman yan guys eh, kumbaga ako naman kasi guys, ang alam ko talaga guys na ang kamay ko guys ay kumbaga para bang may kakayahan siya, may power yung kamay ko. Yan guys, ako mismo ang makakapagsabi niyan sa inyo. Kasi guys, alam niyo sa totoo lang ha, sa totoo lang ha. Marami lang ang nakikisuyo sa akin kasi gusto nila na mahawakan ko yung gamit nila bago ipadala sa kanila. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, yung kamay ko guys, alam niyo sa totoo lang, lalo na pag nagpe-pray ako guys. Yung pag nagpe-pray ako, yung sinasabi ko sa inyo bago matulog or pagkagising sa umaga, naghihigop ako ng energy. Hayan guys, ang ibig kong sabihin talagang alam niyo yung mga dulo ng kamay ko. Parang nagkakaroon yan ng mga kuryente. Yun, alam na natin yung kuryente, di ba? Na talagang medyo para bang nakukuryente yung mga dulo ng ano ko. Para bang hindi ko alam eh. Kaya sabi ko yung kamay ko ay may kakayahan din. Hayan guys. Kaya kumbaga sa totoo lang talagang kahit ako alam ko yan guys, kasi kagaya ng sinabi ko na din sa inyo na ako guys ay sa mga pang-emergency guys is nakakatulong ako. Kumbaga parang nakakagawa ako ng himala. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan guys, ha, kumbaga sa mga ano, tapos ako naman guys kasi guys, sa marami kasi ang lumalapit sa akin, yung iba naman guys, humihingi sila sa akin ng favor na sana swertehin sila, ganun guys, swertehin din sila kagaya ko. Yun guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga ako naman guys is ano, pinaprangka ko naman sila, nasabi ko, ano guys eh, kumbaga talaga ako naman kasi ang mga sekreto ko guys is talagang mga mutya guys. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ganon din guys, yung marami na lumapit sa akin, mga mutya yan guys ha. Mga mutya, may mga hawak yan guys na mga pampaswerte, kaya ang iba talaga gumaan ang buhay nila. Ang iba guys ay swinerte pagdating sa protection. Maraming marami din guys ang nabigyan ng protection. Yan guys, hindi ko naiisa-isahin kasi masyadong haba yung kwento ko dito. Ganun guys ha. Tapos ngayon guys, kasi marami talaga guys ang nagme-message sa akin sa mga bagay na ganyan eh. Na gusto nila yung mga hirap din sa buhay. Yan guys, sana nga, kumbaga basta magdasal na lang kayo guys ha. Dasal lang guys, maging positibo kayo. Tapos kapag may mga kung ano-ano kayong hawak dyan, mga mutya, pampaswerte at protection, yan guys ay alagaan nyo. Yan guys, dahil mga subok ko na yan guys ha. Tapos kapag gumaan na ang buhay nyo guys, samahan nyo ng sipag at tiyaga, huwag tatamad-tamad. Yan guys, kasi bawal ang tamad. Hindi gagana guys ang mga mutya nyo kapag tamad kayo. Kailangan kumilos tayo.
Yan guys, sa kumbaga kailangan talaga ay kumilos para swertehin tayo. Yan yung sinasabi na nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Hindi lang puro dasal ang gagawin natin, kailangan din ay kumilos tayo para swertehin tayo ha. Yan lang guys. Tapos sa mga nagme-message sa akin guys na talagang gusto din nila ng swerte. Yan guys, talagang umaano sila ng favor sa akin. Prayer sa akin. Dasal lang kayo guys. Lahat tayo guys ay pinakikinggan ni God ha. Walang nire-reject sa atin basta tao sa puso yung pagdarasal nyo. Yan guys. Tapos samahan nyo ng pag-aalaga ng mga mutya na yan. Yan guys ha, kumbaga mutya ng linta guys, ang mas marami guys ang nagbigay sa akin ng testimony. Yan guys ang ibig kong sabihin ha, na talagang kumbaga marami guys, eh, marami ang nag-ano sa akin. Yung iba naman guys, may mga nagbibigay din guys ng testimony sa ibang bagay na pinapakisuyo nila sa akin. Yan guys. Pero mutya ng linta guys, ang kumbaga pinakamaraming himala na nagawa sa mga tao na lumapit sa akin. Yan guys, at nakisuyo na ipag-pray yung mga gamit nila. Yan lang guys. Thank you guys. Thank you sa mga subscribers ko. I love you all.